Alright. LED lights, 5 million LED lights. 5 million plus LED lights na 'yan, oh jam. Hmm. Nakakapagpagabag. Nakakapagpagak. Ay, na na, andito uh, na kami sa Dobo View Town. Asik aga flower. Asik aga, asik aga. Asik aga Flower Park. Kaya so, na, uh, muna kami ng ticket tapos pasok na tayo sa loob. Eh, let's go. Ini jangkau kok. Ini jangkau. Kamu tahu? stand up dia. stand up? Mm. Mm. Take off your mask. Alright, three, two, one. Ini jang koko. Ah, mana kalau? <laughs> Ini cak. Medyo maliwanag pa. Maya maya to konti. Makikita nyo na yung mga Christmas light. Tsaka yung mga LED light. Mga LED light pala. Ito turn on na nila yan. Ito. Pagkatapos, natutok kayo kapag ka, nakabukas kaleo, kaleo. na lahat ng LED light. So, bali, 5 million LED lights daw lahat ang nandito. Over 5 million LED lights. Kukuha doko, doko desu. So, tignan natin mamay. Tara. So, doko, doko desu. Kasama, kasama pala namin yung mamit tita Kaya, ni Yuki chan Kaya lang ayaw din na magpa-video. May so, oh, dagon na tala. Tara, sindan natin sila. Ayan. Ngayon, nantay ako ni Yuki chan Oh. <laughs> Hindi ko lang alam kung napipick up yung salita nila yung kichang habang nagsasalita ako ngayon. Malamang sa napipick up kasi naka-mic. Lavender siya Sigaw yun. ko pa daw didilim. So alasing ko, bubuksan na yung mga LED LA lights <laughs> na yung Yung <Chang. laughs> mga LED lights na yung kichang. Five LED lights will be turned on. Oo, eh. hindi. So, ayun. So, uh, pinagpahinga muna namin yung nanay ni Yuki Chang tsaka yung tita niya kasi may edad na yung mga yon sabi namin mamaya na kayo maglakad-lakad kapag kabukas na yung led light na uh, yung kasi ato de aru ko na mamba nakara choto ano ni yes, um, oba da kara na uh, <laughs> so yon so ngayon kami niyo kasi ang galakad-lakad lang muna kami so yon ano ang ganda rito ano ano nga pala to ikalawang beses na namin dito na yung kasi this this our second time na uh, so kaya lang nung unang punta namin dito hindi pa kami nagbablog noon. kaya hindi namin ay na sa inyo kaya sabi ko sa kanya balik tayo rito Balik tayo dito sa Ashikaga. Asik Ashikaga. Balik tayo ng Ashikaga. Papakita natin sa kanila yung mga, tawag dito, LED lights. 5 million LED lights. 5 million plus LED lights. Ngayon, o chum. 3, 2, 1. Smile. 3, 2, 1.

だってさ、あの、うん、パンフレットみたいなとこにある。ある、うんじゃない。写真の撮り方を知らな、ね、いこれどうなってもうちょっと暗くなんないとここらへん。あ、暗くなったもん。うん、明るくなると何ももる、なんか綺麗と思わない。そうそう。もっと暗い方がいい。うん もっと暗くなったらいい。うん。そう。その前に雨買ってくるかな。どこでどっかで。バンドってるか言ってるんけ？あるわ、ね。<laughs> <laughs>

yan selfie muna. Re? right dogo uh -huh. right uh -huh. three two ay uh -huh. three ang akong yamuhay ay ay ay

여기 좋은 거 없네. 여기 좋은 거 없네. Terima <laughs> kasih. <laughs> Вот так. Ну, что Ina. Ina, kira ina. Why don't you want to take a your mask? Tell them that. Tell them. Influenza to ba? Corona to ka? Afraid na yun. afraid? Ani nga. Yung You're Nani? don't want to be. You don't want to? Get infected. Get, get to get virus. Virus. Hi, Karina. Hola. Hi. Naikot na natin siya. Maya-maya, uwi na tayo. Naya ko siya. Uwi na. Uwi na. Sabahin na lang. Tulay ng katagalugan dry na katagara lang. <laughs> <laughs> Nakaka pagpabagabag. Nakaka pagpagab. Slow siyo. Nakaka. Nakaka. Pagpa. Pagpa. Bagabag. Gabaga. Ba. Ba. Ga. Ga. Bag. Bag. Nakaka pagpabagabag. Nakaka pag pa Butika, bituka, butiki. Botika, <laughs> botika, botiki. Botika, betuka, botiki. Sugoi <laughs> yah. So. ciao, ciao, ciao. Mekaniko ni moniko. Mekanika monika ni ko. Haha. Ato matay. Mekaniko ni moniko. Mekanika ni moniko. Ang monika. Minikani ko, Moni Ang makina Ang makina ng manika ni Monika ng makina ang manika <laughs> <laughs> Minikani ko, ni Moniko ang makina ng manika ni, ni Monika Ni Monika Ni Moni ko Meni muki Wag ka nga na eh <laughs> Pitong put, pitong puting pating Pitong, good, pitong, pitong, ano? Pitong. Ang relo ni Leroy ay Rolex. Ang relo ni Leroy ay Rolex. Nothing. Ano na? Rolex dyan ay. So, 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 so. Rolex. Rolex. So, ang relo ni Leroy ay Lorex. Ay, Lorex? Ang relo ni Leroy ay Rolex. Ang relo ay ang daro ni Leroy ay Rolex. So so so. Ay wa yo kecak it's is ne. In English. Ay. Bumili ako ng bituka ng butiki sa butika. Bumili ako ng bituka ng butiki butika. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Hi. <laughs>